Nagdurusa sa mga problema sa prostate. Huwag hayaang kontrolin nito ang iyong buhay. Ipinakita namin sa iyo ang tiyak na solusyon. Oras na para ibalik ang kontrol sa iyong kalusugan at kapakanan. Ipinakita namin si Hardica, ang iyong kaalyado sa paglaban sa mga problema sa prostate. Binuo ng mga kilalang eksperto, ang Hardica ay isang rebolusyonaryong formula na natural at epektibong nilalabanan ang mga problema sa prostate. Sa maingat na napiling mga sangkap, ang Hardica ay direktang kumikilo sa sanhi ng problema na nagbibigay ng kaluwagan mula sa hindi komportable na mga sintomas at nagpapanumbalik ng balance sa iyong kalusugan ng prostate. Huwag mag-aksaya pa ng oras sa mga pansamantalang solusyon. Subukan ang Hardica ngayon at tuklasin ang kapangyarihan ng isang malusog na prostate. I-order ang iyong Hardica ngayon at mabawi ang kalidad ng buhay na nararapat sa iyo. Huwag hayaan ang iyong prostate na humadlang sa iyong mahalagang sandali. Maging malayang tangkilikin ang bawat sandali. Hardica. Ang matalinong pagpili para sa isang malusog na prostate. Huwag nang maghintay pa, simulan ang pagbabago ngayon. Huwag palampasin ang pagkakataong pangalagaan ang kalusugan ng iyong prostate. Mag-click sa link sa ibaba at i-secure ang iyong Hardica na may espesyal na diskwento.